Hello po sa ating mga kaibigan. Dito naman po tayo sa aking munting hardin sa likod ng aking bahay. So ngayon po ay ipapakita ko po sa inyo ang aking uh, kalamansi. So ito may kasama pang alaga. So share ko lang po sa inyo kung paano ko ito inaalagaan. So ayan, marami na siyang bunga. So marami rin ang mga nagsilaglagan dahil po sa panahon ngayon malakas ang ulan, kaya nasisira lang yung mga naging bulaklak na tsaka yung mga maliliit. So sayang. So marami pa rin bunga siya kahit papano. Mga ilang linggo na lang ay pwede na natin tong mapakinabangan. So ang ginagawa ko po ay linalagyan ko lang po siya ng yung pinaghugasan ng bigas, yung pag nagsasaing tayo. So wala namang problema kahit araw-araw natin lagyan, tapos banlawan lang na natin ng ibang mga Uh, tubig na pinagamitan natin. So yun lang pong ginagawa ko para di na tayo bumili ng mga pampataba. Tsaka maganda rin yan, uh, lalong uh, dumadami ang bunga ng kalamansi pag linalagyan natin ng uh, yung pinaghugasan ng bigas. Yan po, maraming salamat po and God bless po sa ating mga manonood.